Magandang araw po, Doc Willie Ong ito. Naisip ko na po at naplano ko na yung simpleng solusyon dito sa kalusugan ng bayan natin, di ba? Lagi natin sinasabi, ang tagal ng problema sa kalusugan, hindi ma-solve. Tagal ko na po ito pinag-aralan at ang solusyon talaga ay aayusin natin yung PhilHealth. Yan talaga ang pinaka, pinakatumbok na problema. Kahit sa ibang bansa, gaya ng style. Yan ang tinatawag na universal healthcare. Maayos lang natin yung PhilHealth, uh, gaganda ang buhay, pati yung kalusugan na napakarami. Ano lang kailangan ayusin? Number one, ang pinakakulang natin sa PhilHealth, wala tayong tatlong bagay. Una, yung maintenance na gamot. Okay? Sa ibang bansa, libre ang maintenance na gamot. Kaya yan gawin. So, yung mga maintenance nyo, PhilHealth na magbabayad. Kasi miyembro ka na, eh, nagbabayad ka na nga ng mga uh, bawat month eh. Pangalawa, kailangan libre din yung laboratory test. Yung mga test sa dugo, blood sugar, kailangan libre din yan. Pangatlo, yung check up din. O, di ba yung check up, libre na rin sa doktor. So, yung tatlo, maintenance medicines, laboratory test, check up. Pag nalibre yan tatlo, yan ang tinatawag na prevention is better than cure. Ibig sabihin, wala pa tayong sakit, magagamit mo na yung PhilHealth mo. Meron ka ng check up, meron ka ng konting blood test, kung mataas blood sugar mo, meron ka ng gamot sa diabetes, kung mataas ang blood pressure mo, meron ka ng gamot sa high blood. Ganun lang po kasimple. Ngayon, matagal na itong pinaplano. Uh, nung nasa D O H pa ako, twenty ten to twenty fourteen, pinaplano na yan, libre, pero hindi matuloy-tuloy <laughs> hanggang ngayon, hindi matuloy-tuloy. Kasi nga, eh, wala nagsusulong, hindi rin maintindihan na ibang politiko, kasi ibang strategy to. May pagka-primary healthcare to, talagang gagamutin natin maaga yung kababayan natin. Ang pinapa-estimate ko na lang kung magkano gagastusin additional ng gobyerno para maibigay itong libreng lab test, check up at laboratory. So, ang na-estimate, sa ngayon lang ha, sa compute ko, mga twenty to thirty billion pesos. Mukhang malaki, pero sa laki ng budget ng gobyerno, mai-, maisisingit yan, ang daming makikinabang. Sa halagang twenty to thirty billion pesos, makakatulong ng mga sampung milyong mahihirap na Pilipino. So, ten million poor Filipinos sa halagang twenty to thirty billion, aabot na siguro mga two thousand five hundred maibibigay sa bawat, bawat isa. Sabihin nyo, dalawang libo lang, two five, paano makakatulong? Actually, possible po eh. Alam nyo bakit possible maibigay ito? Unang-una, sa mga health centers. O, gagawin ko na specific kung paano gagawin. O, nilalatag ko na. <laughs> Diba? Okay naman kopyahin na ibang politiko eh. Alam mo dito, <laughs> kopyahan. Pero okay lang. Kasi basta mailatag ko sa tao. Pero bilang doktor, ma-, masusulong ko talaga to eh. Number one, Sa health center, lalagyan lang natin ng diagnostic exam. Yung, yung maliliit na aparato, mura lang yun eh. Yung mache-check na yung dugo, C B C, blood sugar, creatinine, S G P T, kahit mga electrolytes. Pag na-check mo yan, konting blood test lang sa health center, malalaman mo na kung diabetic, may sakit ka. Tapos yung gamot, paano ibibigay? Marami naman tayong generics na gamot. Okay na yung generics na gamot. Lalo na kung PhilHealth ang bibili nito, ay mas mura makukuha. Di ba? Makukuha natin mura yung mga maintenance na yan. So, mura lang yung test, mura ng maintenance sa diabetes and high blood. Ano mangyayari? Ah, billion-billion masisave natin. Hindi na sila atakihin sa puso. Diba? Hindi na magdadialysis. Bakit? Na-control mo na diabetes, high blood eh. Yan, yan ang nagpapadialysis. Yan ang nagpapa-kidney failure. Yan ang nagpapa-heart attack and stroke. Dahil nga yung kababayan natin, walang pag-check. Sa ngayon, ang dami natin problema sa PhilHealth. Unang-una, hindi mo siya magamit. Diba? Ako yung PhilHealth, bali wala. Nagagamit mo ba? Magagamit mo lang PhilHealth mo, kailangan maatake ka muna sa ospital. Maatake ka sa heart attack, uh, may malala kang sakit, mabundol ka ng tren, bago mo magagamit. Kung gusto mo ng uh, C B C, magamit mo ba PhilHealth mo? Wala. Kala mo E C G, wala. Bibili ka ng amlodipine, metformin, magagamit ba PhilHealth mo? Wala. Diba? So, anong silbi? Diba? Ang silbi lang, pag na-admit ka, meron daw thirty-five percent support value. Ibig sabihin, kung ang babayaran mo one hundred pesos, thirty-five pesos PhilHealth, sixty-five pesos sa'yo. So, maraming diferensya. At isa pang problem ito, wala po nakakaalam nito, kailan makakarinig ngayon. Pero matagal ko nang alam. Sasabihin ng PhilHealth na, alam ba, ninety-four percent covered na daw ang Pilipino. Ibig sabihin, one hundred million daw ng Pilipino may PhilHealth. six million na lang ang walang PhilHealth. Naniniwala ba kayo dyan? Ay, nako. Magpumunta kayo sa kahit anong barangay, kahit anong lugar. Ang tansya ko yung talagang covered ng PhilHealth, ha? Yung magagamit yung card pag na-hospital sila, mga sixty percent lang o wala pa. Baka fifty-five to sixty percent. Hindi talaga abot ng ninety-four. Yung ninety-four percent, yun yung miyembro dati, pero hindi na nagbabayad ngayon. So useless eh. Miyembro ka nga, tapos hindi ka nagbayad, na, na, nahuli lang hulog mo konti, wala na. Sa ngayon, kailangan nine months ka maghuhulog bago mo magamit. Paano nine months? Diba? Kailangan mo na operahan ngayon sa cancer sa suso. Hindi mo magamit yung iintay ka pa ng nine months, maghuhulog. At pag nagamit mo, kumalat na yung cancer, kumalat na sa buto, patay na yung pasyente. So, so wala na. Wala nang gastos yung PhilHealth, tipid, kasi namatay na.
Di ba? So yun talaga ang solusyon. Kahit sa anong bansa, universal healthcare, PhilHealth, pag inayos natin, maintenance meds, lab test, check up, doable po yan. Yan din na kailangan isulong doon sa universal healthcare. Ganun lang po kasimple ang problema. Tapos, ko-compute na lang magkano gagastusin isa-isa. Si saan manggagaling ang pera, kailangan magbigay national government, di ba? Pag hindi magbibigay national government, tataas yung premium. So, pwede rin mag-premium yung L G U, pwede yung miyembro, pero pwede rin sa national government para mas makatipid yung tao. Total, ang pera naman ng PhilHealth, karamihan sa tao naman galing, eh, di ba? So, ganun po ang simpleng solusyon. Yan ang pinupush natin na maayos yung PhilHealth para makaiwas sa sakit, prevention, maaga pa magamot natin. Okay? Sa pribado, hindi ko magagawa. Pero at least, uh, sinusulong natin kahit anong mangyari, at least nilalabas natin para tumalino naman konti yung mga tao at makaintindi ng tamang daan para masolve yung kalusugan. Hindi yung kunwari-kunwari lang ng libreng gamot at uh, ospital, hindi naman magagawa. Ganito po, doable. Salamat po. Like and share po. God bless.